Pangingisda ang madalas na pinagkakakitaan ng mga mamamayan sa dakong ito ng Mindanao sa Banaybanay, dito sa probinsya ng Davao Oriental, dahil nakaharap ang dakong ito sa malawak na karagatan. Sa kabilang banda, taglay rin ng dakong ito ang malawak na taniman ng iba't ibang mga punong kahoy. Kaya tinatawag na Banaybanay ang dakong ito mula sa salitang kalagan na banay na nangangahulugang to sprout o pag-usbong. Dito umusbong ang mayamang mga pananim na isa rin sa mga pinagkukunan ng ikinabubuhay ng mga naninirahan dito. Sa dakong ito namin nakilala si kapatid na Arsenio Gorgonio Sr. Mula pa man noong 1960 ay dito na siya sa Dinagsaan naninirahan. Dahil sa maraming ratan sa mga bundok ng Davao Oriental, ang paggawa ng native products ang kanyang pinagkakakitaan. Ang kanyang hanap buhay na ito na kanyang natutuhan mula sa kanyang mga magulang, ang siya rin niyang naipamana sa kanyang mga anak.
Nagsimula ako ng makakuha ng handicraft <clears throat> yung 12 years edad ko. Hanggang ngayon, patuloy pa man yung mga anak ko, tinuruan ko. Tatay ko. Oh, yun man ang trabaho niya noon dito. Maraming ratan dito noon. Oh, mga native product, mga tindahan, suki na namo. Tagum, Panabo, Davao. Walang tigil order.
Ngunit may isang lalong mahalaga na umusbong sa dako. Ito ang pananampalataya na lubos na iniingatan at pinanghahawakan ng mga kapatid dito sa lokal ng Dinagsaan, Distrito Eklesyastiko ng Davao Oriental.
Niadtong 1970, daghan maglutos sa mua diri sa mga igsoon sa Dinagsaan. Pero tungod kay gibarugan nato nga ang iglesia, wala mi na kuan sa mga paglutos nga gihimo sa mga tao sa una. Padayon ang among pag-alagad. Ako manggod, handog ko sa iglesia. Mao na ang giingon sa akong ginikanan nga ang iglesia ra ang dunay gisaad nga ang tao maluwas. Karon kung kami mga matay nami sa iglesia, kamo di mo magpadayon, dili ta magkita. Mo na ingon sa akong ginikanan. Mo na nga wala tanan akong igsuon hangtod karon padayon sa iglesia.
Sa mabilis na paglipas ng panahon, lalong lumago ang bilang ng mga umaanib sa Iglesia ni Cristo. Umusbong rin sa dakong ito ang maganda at modernong gusaling sambahan.
Sumasampalataya po sila na napakahalaga po nito sapagkat gaya nga ng ating natutunan mula sa aral ng ating Panginoong Diyos na ang banal na dakong ito ay kinalulugdan niya at dito niluluwalhati ang kanyang pangalan. Kaya nga po ang mga kapatid sa kanilang pananampalataya at pananabik sa banal na dakong ito ay itatalaga nilang kanilang sarili sa laging pagpunta rito, yung kanilang pananalangin at higit po sa lahat, yung kanilang pagdalo sa pagsamba ay hindi po nila pababayaan.
Sumasampalataya ang mga kapatid sa dakong ito sa kahalagahan ng ganitong mga gusaling sambahan, kaya gayon na lamang ang kanilang kasabikan na mag-alay ng kapurihan sa Panginoong Diyos sa pagsamba bilang pagtatalaga sa edipisyong ito. Ang tanging pagsamba ay pinangasiwaan ni kapatid na Noel Bucario, tagapangasiwa ng distrito.
Kami po ay nagpapasalamat higit sa lahat sa ating Panginoon Diyos sapagkat ay nahayag ang kanyang kapangyarihan na ihahandog po ang inaasam-asam po naming bago at napakagandang gusaling sambahan.
Masaya po dahil pinapangarap po namin magkaroon ng bagong sambahan po. Dito po kami nagsasamba, dito po kami nanghingi ng ano pong tulong po sa Panginoon po. Kung meron po kaming problema sa buhay po, dito po kami nanalangin po. Ako po ay nagpapasalamat na natayo po itong simbahan na to dahil malaking tulong po ito sa amin.
Napakahalaga po para sa mga kapatid ng Iglesia ni Cristo ang gusaling sambahan dahil sa naunawaan po ng mga kapatid natin ang itinuro po ng namamahala na ang gusaling sambahan, una, ang nag-utos po nito na itayo ay ang ating Panginoong Diyos sapagkat ito ay nakalulugod sa Kanya. Kung bakit po siya nalulugod? Sapagkat ang sabi mismo ng Diyos, nagagawa dito sa gusaling sambahang ito ang pagsambang nararapat sa Kanyang napakabanal na pangalan.
Lubos na ipinagpapasalamat ng mga kapatid, lalo na ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na mga nauna sa dakong ito, na nakasaksi sa pag-unlad hindi lamang ng kanilang lupang pinagtubuan, ngunit naging saksi rin sa pag-unlad ng Iglesia, ang pagkakaroon nila ng mas maganda at modernong gusaling sambahan.
Hindi namin makapa kung anong salita ang maaring mamutawi sa aming bibig, pero ang nababatid po namin ay walang katapusang pasasalamat ang aming ibig iukol sa ating Panginoong Diyos na kinasangkapan po niya ang kapatid na Eduardo Manalo upang maalala ang distrito ng Davao Oriental at maitayo ang gusaling sambahan ng lokal ng Dinagsaan. Kaya sa ngalan po ng mga kapatid, lalo na po ng mga may tungkulin, taos sa puso ang aming pasasalamat sa walang katapusan at walang humpay na biyaya na ipinagkaloob po sa lokal ng Dinagsaan. Sa Diyos po ang kapurihan.
Umiiyak po at sumisigaw ang aking puso sa kaligayahan dahil itinulot po at ipinagkaloob ng ating Panginoong Diyos na maitayo ang napakagandang sambahan. Pinagpapasalamat po namin sa aming tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo Manalo, at sa lahat po ng mga kapatid na tumulong upang maitayo ang sambahan na ito. Higit sa lahat po na pinapapasalamat namin sa Panginoong Diyos na binigay niya ang biyaya na ito po.
Ayon sa kanila, ang pananampalatayang kanilang minana sa kanilang mga magulang ang siyang lagi nilang pakaiingatan at kanilang ipamamana rin sa kanilang sambahayan.
Ang mga tigulang mao man gyud mag-una mo pahuway sa kasagaran natong hibaw-an mo akong ingon. Akong ginakuan sa akong mga anak ug apo, kung kami mawala na, magpabilin mo nga padayon sa iglesia. Doon na may natukod nga una nga ang pagtuo namo mao na to siya ang mo dugay diri sa pagtukod nga simbahan, pero naa pa di ay mas dako ug pinaka nindot nga lokal nga gihatag sa Ginoo sa among lokal sa Dinagsaan nga pinaagi sa pagdumala pagkatibuan gikasangkapan siya nga matukuran mi ug niya karon bag-o nga simbahan. Igsoon Eduardo B. Manalo, salamat, gimahal namo kamo sa tanang mga igsoon.
Ginamit po na kasangkapan ng Panginoong Diyos ang mga naunang mga kapatid bilang mga magulang ng mga kapatid natin dito sa lokal ng Dinagsaan. Kasi yung pong mga pioneering natin ng mga kapatid, talagang napakalaki po ng kanilang pagpapahalaga sa gusaling sambahan. At ito ay kanilang naituro sa kanilang mga anak at sa kanilang mga apo na ang sabi nila, kung meron kayong mga problema, pangangailangan sa Panginoong Diyos, sa gusaling sambahan tayo tumungo, manalangin at pumuri sa Kanya. Sapagkat ang Panginoong Diyos, higit na pinakikinggan niya ang mga dalangin ng kanyang mga hinirang. Ang mga itinurong ito ng mga naunang kapatid na hanggang ngayon ay buhay pa sa lokal na ito, ang namamana ng mga kabataan ngayon ng mga Iglesia ni Cristo, kung kaya sila man ng mga kabataan, masayang masaya sila na nagkaroon ng ganitong gusaling sambahan, pakamahalin nila ang gusaling sambahan ito at kailanman po ay hindi nila pababayaan ang mga pagsamba sa ating Panginoong Diyos.
Ayon sa mga kapatid, ang ganitong mga sambahan na ipinatatayo sa pangunguna ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo ang siyang kanilang magiging kanlungan sa panahon ng mga pagsubok sa buhay.
At dito sila dudulog para sa kanilang pangangailangan, sa ikatatatag ng kanilang pag-asa at pananampalataya. Kanilang paninindigan na anuman ang mangyari, sila ay maglilingkod sa Panginoong Diyos hanggang sa kanilang tamuhin ang pangakong kaligtasan. Mula po rito sa Banaybanay, Davao Oriental, ako po si kapatid na Jufrid Tamala para sa Iglesia Ni Cristo News Network.